Ito naman po tayo mga idol. Susog tayo ng trap. Yung ginawa kong trap na Wilkins. Susugin natin ngayon. Tara. Ito naman tayo mga idol, panibagong video. Sususog tayo ng trap. Kung naalala nyo yung ginawa kong Wilkins na trap, yun ang susugin natin. Ito, may kamote akong dala. Ito try natin mga idol kung kakainin ito ng hipon. Wala kayang mabiling kopras. Eh, tara. Yan. Bali ito mga idol ang palutang natin. Maliit para may dumaan man na water lily, hindi mahagip. Try. Bumaba ka na diya. Yan o mga idol o. May mga hipon. Dati kopras pa ang pain ko. Itong kopras, ibaba-, ibalik natin. May mga may masamang tubig. Kaya namamatay ang hipon, no. May, pag ganyan, may masamang tubig, namamatay. Sayang. Oh.
Yan. May duhol pa mga idol. May pumasok pang duhol. Nako. Patay na. Hmm. Yan. Napakagaling humuli mga idol. Oh. Sa lalagyan nyo lang ng pain. Yan. Hindi mga para maun. Hmm? Ang dami idol oh. Kaya kung may mga Wilkins kayong mga nakatambay-tambay dyan sa tabi-tabi mga idol, gawin nyo na ang trap para may pakinabang. Yan. Lagyan ko na ng lubid para ya isahan na. Ang iba nitong mga Wilkins, medyo matagal ko nang ginawa. Inuubos din ng hipon yung pain natin, oh. Okay na yung pain natin dyan. Itatry natin tong kamote. Yan. Yan na, ang araw, paangat na. Masamang tubig, oh. Mamatay ang hipon.
Wala na tong angatan, mga hindi ko na to inaangat sa na hindi ko na to tinatabi. Araw-araw ko na tong sinususog. Ayan o. Hmm. Napakagaling humuli na trap na ito. Araw-araw yan mga idol. Dati nag-umpisa ako nito. Ano lang, siguro limang piraso. Nakita ko may potensyal na pwede pang hanap buhay, kaya dinagdagan ko dinagdagan. Yan. Kaya lang ngayon, namamatay ang hipon. May, may masamang tubig. Ito ang nakakapatay sa hipon mga idol. Pag nabubulok, namamatay ang hipon. Ay, binanatan siya ng alon. Kaya putol-putol. Namamatay siya. Namamatay din yung hipon. Pakain natin sa bibi ang mga patay. Ito, medyo ma matagal-tagal na itong mga trap ko na to. Ang mga kopras, ibalik natin. Ang kopras, siguro mga tatlong araw. Tumatagal din ng tatlong araw ang kopras. Kung gagawa kayo, idol, kailangan maraming butas dito para magaan. Oh. Hmm. Hmm.
Itong trap ko siguro mga dalawang daan, dalawang daang piraso. Araw-araw ko siyang tinitingnan. Araw-araw din may hipon sa bahay. Yung mga malapit sa ilog, gumawa kayo kahit mga lima piraso nito. Tapos eh, ilagay nyo sa, ah, pabayaan nyo lang. Kung kailan nyo gustong, ay, isang linggo, tatlong araw, bago susog. Oh. May pang sahog-sahog na sa gulay. Lalo na yung malapit dito sa Laguna Bay. Kaya, sige-sige lang. Sige-sige lang ang gawa ko nito mga idol. May limang daan ka nitong piraso ah. Marami-rami hipon na. Yan. May biya. May biya mga idol. Oo. May biya. Pumapasok din. Yan. Lagyan natin ng pain. Para kinabukasan, may laman naman siya. Ganun lang ang diskarte dito mga idol. Lahat yan may laman. Basta wag lang maharangan yung pinakabutas doon sa yung pangalawang butas. Huwag maharangan ng pain mga idol. Kaya pag ilalaglag mo na, titingnan mo muna kung may harang doon sa pinaka pangalawang butas. Pag wala, yan, ayos na yan. Ladlad mo na yan, ganyan.
Yan. Ito mga idol ang sinasabi ko dati. Lahat ng mga ginawa ko puro ganito. Mahina humuli mga idol. Oh, tingnan nyo oh. Isang piraso. Kaya oh, isang piraso. Yung ganitong trap. Isa lang. Kaya ginawa kong dalawa. Pinahaba ko. Para ginawan ko ng diskarte. Gagawa kayo mga idol, dalawang Wilkins ang gawin nyo para magaling humuli siya. Siguro mga, maganda mga idol. Tigil muna natin yung video. Papakita ko na lang sa inyo mamaya. Maubusan tayo ng oras. Yan. Mahaba-habang susugan to mga idol. Yan. Ito na bali ang nahuli natin. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang huli natin lahat. Yan. Napakadali mga idol. Napakadali. Mamaya papakita ko sa inyo.